Topic natin today ay kung halimbawang kayo po ay parang hindi pinapriority, yung bang parang walang plano sa relationship. Kasama na rin po dito kung if ever kayo po ay third party or parang nararamdaman nyo na kayo po ay backup plan. Yan ang pag-uusapan natin mga utol. And today malalaman po natin sa video na to mga utol kung paano po natin ito haharapin, anong approach at ano po ang ating gagawin. Una, gusto ko maintindihan po natin na pag ang partner mo ay hindi ka pinapriority, yung parang backup plan ka lang or specifically nga po ay walang plano, meaning yung value po natin o yung needs po natin or desire sa relationship ay hindi po niya nilalagay bilang importante and a significant part po ng kanyang buhay. Napakahalaga po natin maintindihan ito mga utol dahil pagka hindi po tayo vina-value or significant part nga po ng relationship, pwede po nating itanong sa ating sarili kung ano pa po ang ginagawa natin dito sa relasyon na to. But first, let me tackle kung ano po ba yung mga signs na hindi ka pinapriority or wala talagang plano sa iyo mga utol, or tinuturing ka lang po talagang junk ka lang. Bookshelf effect or pocketing ang tawag natin dito, na parang nilalagay ka lang sa bulsa, nabubunutin ka lang kung ikaw nga po ay kinakailangan. Number one, hindi niya vina-value yung mga interes, oras at sakripisyo mo. Mararamdaman mo ito agad-agad mga utol dahil mafe-feel mo na pinaprioritize niya or mas binibigyan niya ng halaga yung kanyang sarili, hindi yung relasyon. Number two, ramdam mo yung bigat, yung tindi ng boundaries at harang na parang hindi mo magawa or hindi mo ma-express yung nararamdaman mo. And number three na nga is yung parang hindi ka parte ng mga plano o literal na buhay niya. Madali mo itong mararamdaman mga utol, although napakaraming signs, pero pag-usapan natin today kung ano ang dapat mong gawin kung ito po ay nangyayari. Tatlo ang importante rito mga utol, set boundaries. Kasi importanteng maproteksyonan mo yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo mga utol, at kung mararamdaman niya na meron nga pong wall or boundaries, doon niya makikita ang tunay mong halaga. Number two, pwede mong i-communicate ang mga bagay na to sa kanya kasi communication is the key pa rin eh. Pag isang relationship ang pinasok po natin, importante pa rin po yung pag-uusap. Hindi po natin pwedeng ignorin ito or baliwalain ito unless kung kinakailangan. Kaya importante pa rin na ipaalam natin sa kanya kung ano po yung mga nararamdaman natin at conclusion natin sa nangyayari or ipinaparamdam niya sa'yo. Number three, pwede po tayong lumapit, mag-seek ng support mga utol. Humanap po tayo ng mga diversion. I-divert po natin ang ating focus kasi hindi po niya pwedeng maramdaman or makita na kayo nga po ay parang natatakot at nakatutok sa kanya. Ito po ay makakasira sa proseso. Mahalaga rin kasing maiparating natin ang mga bagay na to mga utol para mas magets niya kung gaano kaimportante or kahalaga ang mga bagay na to sa'yo. Pero kung halimbawa ang mga senaryo na to ay tapos na, kumbaga nandito ka na sa point na mas naiintindihan mo na ang iyong kalagayan at naramdaman mo na nga po na wala talagang pupuntahan or direksyon ang relationship ninyo.
Lagi kasing tatandaan na ang buhay natin ay mas mahalaga pa rin. Ang ating development, ang ating future pupuntahan o direction mga utol ay kailangan pong pinaprioritize pa rin po natin. Kung noon ay napaka-understanding mo, forgiving, at talagang pinagbibigyan mo siya parati mga utol, I think it's about time na isipin din po natin yung kinahihinatnan or kalagayan natin. Dahil importante mga utol na tayo po ay kumikilos din or gumagawa ng paraan. Bakit? Kasi buhay po natin ito. Alam nyo naman po na hindi lang po yung emotional struggles ang pwedeng tumama po sa atin, kundi yung sayang na oras mga utol. Sayang na panahon na alam nyo naman pong marami na rin pong nabiktima. We have to consider kasi na hindi na po tayo bumabata. Araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan or taon-taon, tayo po ay nagkakaedad. And we have to understand na hindi po papasok ang better opportunity or better life sa atin mga utol kung halimbawang nakahold at nakastick po tayo sa isang bagay na wala naman talagang direksyon or plano sa atin. I-justify ko to mga utol sa ilang kadahilanan kung bakit. Number one, the relationship most likely mga utol ay hindi po makakakita ng liwanag. Kaya kung napapansin mo ever since, sumasaya ka pero ang daming dagok at ang daming struggles, ang daming pahirap na nai-experience mo. Kasi nga po sa kadahilanang hindi po tayo napapriority or may mga other priorities na nakakaapekto po sa atin. Sa ganitong klaseng relationship kasi mga utol, alam ko ang iba naman po dito or most likely ang karamihan naman po ay nakakaramdam po ng legit na pagmamahal, excitement at care. Pero tignan po natin mabuti kung tayo ba ay pinaninindigan kasi magkaiba po yung gusto mo, mahal mo, pero hindi mo naman kayang ibigay yung mga needs or pagiging mutual ninyong dalawa. Or yung dream relationship, ika nga para kang nakikipagrelasyon sa taong nakaposas or nakahandcuff. Imagine for example hiring someone mga utol na dedepende ka. Pero ang taong to ay nakakulong sa rehas. Gusto mong pakilusin, gusto mong palabasin, pero hindi siya makawala. Parang ganun po yun mga utol. Para siyang nakahandcuff na nandun yung desire at pagmamahal niya sa'yo. Pero hindi ka niya ma-priority dahil nga po on some certain occasions. Katulad nga for example, kayo po ay lumalabas na parang third party or hindi nga po tayo priority. Number two mga utol, lagi ko sinasabi ito sa mga coaching session natin na kung kayo po ay lalagay sa ganitong situation na parang third party kayo or sabihin na nga po natin hindi kayo priority, you will eventually or gradually cheapen yourself. Araw-araw mga utol by nature ay bababa at liliit po ang tingin niya sa atin. Bakit? Kasi ina-accept mo kahit meron pang isa. You're trying to fix the problem. At alam niyo po ba na the more na pinupursue mo siya, the more na talaga na pinaparamdam mo sa kanya na mahal na mahal mo siya, araw-araw lang po tayo na de-devalue.
Kaya kung napansin po na mga karamihan dyan, dati okay pa, pero ngayon ay parang cheap at less valuable na ang trato niya sa atin. Number three, napaka-importante nito. For example, kayo nga po ay lumalabas na parang hindi priority at third party. Madalas nyo po bang naririnig yung, sige aayusin ko na yon, be-breaking ko na yon. Hayaan mo maghintay ka lang at darating tayo doon. Alam nyo po ba in psychology mga utol, na kung ito po ay talagang gusto niya, he or she may have done it already. Dapat dati pa po niya ito ginawa. A relationship kasi with no direction or no certain plans mga utol ay hindi po healthy at hindi po positibo dahil po sa epekto na ito po ay nakakaubos lang ng oras na dapat sana ay mas may pinapriority ka pang mga importanteng bagay. Instability. Alam naman po natin na pagka hindi stable ay katakot-takot, halos araw-araw na struggles ang mararamdaman po natin na pwedeng mag-lead nga po sa heartache. Maaari din po tayo masaktan or maaari na nga po tayo nasasaktan currently. Kaya ko po sinasabing unhealthy mga utol at yung pagiging unstable ay hindi po maganda sa atin dahil pwede pong ma-develop sa atin yung pagkawala ng tiwala, mawala ng confidence, bumaba po yung ating self-reliance. At ang mga bagay na to mga utol ay makakaapekto po sa araw-araw na buhay natin sa pakikitungo sa mga kaibigan, pamilya, negosyo at trabaho. Kaya kung hindi nyo lang po napapansin, akala lang po natin wala na yung relationship na hindi po tayo pinapriority, for example tayo po ay third party at parang backup plan mga utol, ay malaki na po ang nagiging epekto sa atin, hindi lang natin ito napapansin. Importante po kasi mga utol yung tinatawag natin na common goal. Parehas kayo ng page or shared objective or vision. Ito po ay napakasarap. Halimbawa kayo nga po ay nasa relationship na parehas po kayo ng direksyon na pupuntahan at gusto. Pero kung halimbawa taliwas ang isa dito or parang hinihila mo pa ang isa dito mga utol para mapasama lang po sa same page, ay mali po yun. Hindi po yun healthy at hindi po yun positive para po sa atin. Huwag na huwag po natin gagawin na hilahin natin ang isang tao, pilitin natin ang isang tao sa common goal or shared vision na gusto natin mangyari mga utol. Dahil along the way, ito po ay mag-failed pa rin. At dito ay masasaktan ka pa rin. Expert says mga utol. At agree naman po ako dito na ang relationship na walang plano, walang direksyon, for example kayo nga po ay third party or nagmumukha nga po or nararamdaman yung backup plan mga utol, ay hindi na po dapat iniistayan. There's no point being in a relationship like this mga utol.
Dahil ito po ay masarap lang sa una, ito po ay napakabuti lang po kung halimbawang paminsan-minsan kayo po ay nagkakasundo, pero gumamit po tayo ng gauge at makikita nyo po na ang timbang at bigat at hirap at negatibo ng ganitong klaseng relationship mga utol ay napakabigat. Relationship mga utol ay hindi lang naman yan yung para nabubuhay kayo sa present time. Siyempre, it includes the past at siyempre po yung importante ay yung kinabukasan, yung future. Pagka ganito po ang karelasyon natin, sinusurvive, ina-update tayo, minamahal tayo, harapan or sa present time na to mga utol, hindi rin po ito magtatagumpay dahil kailangan nandun yung aspeto ng nakaraan at siyempre po yung kinabukasan. Sa tingin ko nga po as a coach, mas importante pa rin po yung future eh. Kasi siyempre tayo po ay umaandar, tumatanda po tayo mga kapatid. At alam ko naman po, by nature karamihan sa atin ay hindi naman po naghahanap ng pansamantala or palipas oras pagdating po sa relasyon. Importante po yung pupuntahan. Always prioritize self-care. I-prioritize po natin yung self-love, sarili po natin. Pakikipagrelasyon sa taong walang plano sa atin or parang tayo nga po ay third party at backup plan mga utol, ay masasabi po natin na they're not ready for a relationship. Napakasakit nito mga utol, pero isipin natin mabuti na pagka tayo po ay nagstay at inilaban natin ito, you will only cheapen yourself. Katulad na sinabi ko kanina na araw-araw tayo po ay mawawala ng halaga, masasayang ang ating oras mga utol, at isa pa, mas lalo lang po tayong maiipit ng maiipit at masasaktan. Kung tayo po ay nasa ganitong situation, ang pinaka the best dito in my opinion ay consider po natin yung sarili natin, yung ating emotions at ating halaga, ating nararamdaman. Feelings natin mga utol, emotions natin, yung kalagayan natin, be considerate, understanding, and honest sa sarili mga utol. Long-term implications. Isipin natin mabuti kung saan tayo pupunta. Pakiramdaman natin kung ano po yung pwedeng kahinatnan ng ganitong sitwasyon. Kung priority mo sumaya, hindi ito ang para sa atin mga utol. Kung tayo ay binabaliwala, tayo ay hindi priority, sigurado naman po kung dadalhin tayo or babagsak nga po tayo sa mga consequence ng ganitong sitwasyon. Gamitin mo ang oras na to mga utol para mag-focus muna sa halaga mo, healing, and ating development or growth. Ang general rule kasi mga utol, kung ito po ay ipinaparamdam o na-experience mo, lalo na kung halimbawang kayo nga po ay parang undervalued or less value na sa paningin niya or pakiramdam niya, na mararamdaman mo naman for sure dahil mafe-feel mo kung hindi talaga ikaw ang priority niya. At ang isa sa dapat mong tingnan dito ay yung time.
or oras kung kailan mo ito makakaya to move on. Pero kung halimbawa kayo nga po ay nasa process na ng moving on mga utol, congratulations. Kasi ito po ang dapat natin gawin. Kasi po mas mamamanifest po natin sa kanya, mas maipaparating po natin sa kanya yung ating value. Kasi nga po, alam naman po natin na pag ang isang tao ay wala na sitwasyon or bagay, doon po nakikita ang tunay nitong halaga. Sa ngayon, alam natin na magiging mahirap ito. Araw-araw, dahil doon sa repeated exposure na nakasanayan po natin, medyo magkakaroon po tayo ng challenge. Pero I promise mga kapatid, and psychologically, pinapatunayan naman po na pagdating ng araw, mas bubuti ka. A few weeks, alam natin na mga ilang weeks or buwan, maibabalik mo rin po yung sarili mo. At alam kong darating ka dito sa panahon or oras na masasabi mong buti ay ginawa mo. Buti ay nag-move forward ka. Buti ay pinutol mo na. Buti at mas naintindihan mo na dapat i-priority ang sarili mo. Tandaan na relationship should be mutual or equal or similar. Pagka halimbawang nafe-feel mo na parang mas mababa ka or unequal ang tumatakbong relationship lalo't nandun ka, ito po ay hindi na po healthy at dapat na po itong kalasan or iwanan. Kasi hindi po yun relasyon kung tayo po ay parang sunod ng sunod, ayos ng ayos, pero hindi naman po niya tayo pinapriority. Relationship kasi mga utol requires mutual effort. Hindi lang yung common goal ha, kasi kailangan nandun ka eh. Hindi ka man number one, maintindihan natin, pero dapat hindi ka sinasideline. Yung parang tinatabi ka lang. Because it might indicate imbalance in a relationship at tayo po ay pahihirapan lang. Maniwala ka, better opportunity, better people, and better things are just ahead. Hindi mo lang ito nakikita mga utol dahil kayo nga po ay parang nakatali, nakaposas nga po sa current situation mo ngayon. Pero kung tayo po ay pipiglas, mahirapan ng konti, I understand. Pero ang okay dito ay may acceptance na nilet go mo na. Doon na po darating ang positive at ikabubuti mo. Tandaan po natin na ang pinakamalaking pagkakamali na gagawin mo sa pakikipagrelasyon ay mag-invest or magmahal ng isang taong hindi naman talaga fully invested sa'yo. Be strong, mga utol, and always know your worth. Ingat po tayo. Maraming maraming salamat po. Papong T V.